Hello mga idol, kamusta? Magandang araw sa inyong lahat dyan mga idol. Bagong lahat mga idol, shout out sa aking mga subscriber, silence viewers niyan. Shout out sa inyo mga idol. So ngayon mga idol, ang ating lulutuin mga idol, ano? Ito, pakita ko sa inyo mga idol. Idol, lutuin natin mamaya itong ano mga idol. Yan. Magpaksiw tayo ng talong, ah, ano? Oo, talong nga yung mga idol. Paksiwin natin. Sahog natin mga idol itong ano, yan. Atay ng bangus yan mga idol. Atay ng bangus sa kabituka niya. Yan, mga rekado mga idol, oh. Luya, luya, saka sibuyas, paminta, bawang. Ang wala tayo mga idol, ano, siling haba. Pero okay na yung mga idol. Pasensyahan nyo na mga idol. Yan lang ang ano natin. Walang mabili sa tindahan mga idol. So yun, mamaya mga idol, sa pagkain lang natin ulit mga idol, no? Papakita natin. So yan ang ating pananghalian mamaya mga idol. So mamaya mga idol, sa pagkain ng mga idol, no? Saka sa pagluto. So ito na mga idol, luto na. Yung sinabi ko kaninang ano, paksiw na talong na may isang ng ano, laman loob ng bangus. Ito na mga idol, luto na. Kita nyo mga idol. So, yan, halo na natin mga idol. Ito. Ganyan. Yan. So, ito na mga idol. Ano pang inaantay natin? Umpisahan natin mga idol pagkain. Unang subo mga idol para sa inyo. Oh, kain tayo mga idol. Yan, talong. Atay ng bangus mga idol.
Masarap pala mga idol. Try nyo mga idol, bituka ng bangus. Pag may binibinta sa palengke nyo mga idol, bilhin nyo tapos isahog nyo sa ano, talong. Sarap pala mga idol, paksiw. Atay mga idol. Nakaraan kasi mga idol, nagpaksiw ko ng bangus, sinama ko yung laman loob niya. Masarap pala. Kaya nagtry ko ngayon ng puro talaga laman loob ng bangus. Lalong masarap mga idol. Dito kasi sa amin mga mga idol, merong mabibiling ganun na ano lang, laman loob ng bangus. Pero ang luto, karamihan hindi ganito. Yung isahog mo siya sa talong. Iman, i ano lang, yung parang igisa lang, ganun.
Ngayon ko lang na-try na ano pala, masarap pala ihalo sa talong ang laman loob ng bangus. Masarap. Hmm, sarap. Hmm. Ito ng bangus ng mga idol, mga idol. Hmm. Hindi mapait kasi maganda maglinis yung binibilhan dito ng bituka ng bangus. Hindi na tawag dito yung apdo. Hindi siya sumabog ba. Kaya hindi mapait. Meron kasing iba nito na ano, mapait. Pero ito hindi. Hmm. Sarap. Kailangan talaga mga idol pag bumili ka ng bituka ng yung bituka ng bangus, yung mga laman loob. Alam mo yung marunong kang tumingin na hindi na sumabog yung apdo sa mga bituka. Kasi mapait yun mga idol. Kaya nasabi ko yun mga idol kasi nasubok, subok ko na yan. Mayroon na kaming nabilhan dati na halos di mo makain, sobrang pait. Dagdag pa tayong kanin mga idol. Okay. Ito.
Inom tayo tubig mga idol.
Last mga idol. Luya yan mga idol. Sayang ang kanin mga idol. Huwag tayo magsayang ng kanin. Busog mga idol, busog. Hmm. So yun lang mga idol. Maraming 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 salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking video. So yun, hanggang dito na yung mga idol. Bye-bye na.